Ang pinakabagong chismis na umiikot kina Ellen Adarna at Derek Ramsay ay nakatuon pa rin sa mainit na issue tungkol sa kanilang sinasabing hiwalayan o breakup. Rumor ng paghihiwalay, paulit-ulit at pagsulpot ng blind item. Lumakas ang usap-usapan matapos maglabas ng blind item si social media personality Xian Gaza noong Setyembre twenty twenty-five na umano'y tumutukoy sa kanila, isang billionaire celebrity guy at isang super famous celebrity girl. Mariing pagtanggi ni Derek. Agad itong sinagot ni Derek Ramsay sa kanyang Instagram story at mariing sinabing walang katotohanan sa anumang sinabi.
So there's this issue about Mister Xian Gaza. Um, I'll just keep this very simple. Um, there's no truth to anything that was said. That's it, guys.
Instagram clue. Sa kabila ng pagtanggi, muling umingay ang chismis nitong Oktubre twenty twenty-five nang mapansin ng mga netizen na inalis ni Ellen ang apelidong Ramsay sa kanyang official Instagram account name. Napansin din ng ilang Instagram users na wala na sa following list ni Ellen Adarna ang account ng kanyang asawang si Derek Ramsay. Ngunit agad itong inabulaanan ni Ellen sa kanyang Instagram story at itinangging in-unfollow niya si Derek. Anya, nagkaroon daw ng glitch o technical na problema sa Instagram. Nagpost pa siya ng screenshot na nagpapakita na nakafollow pa rin siya kay Derek kapag sinasearch na ito, ngunit hindi nga ito nagpapakita sa kanyang following list. Wala raw siyang ginawang unfollow at hiling niya na tigilan niyo na kami ha, dami na fake news eket lavo. Unang kaarawan ni Baby Liana. Absent si Daddy Derek. Lalo pang nagbigay daan sa mga haka-haka ang pagiging absent ni Derek Ramsay sa bonggang unang kaarawan ng kanilang anak na si Liana na tinatawag niyang Lilliput nitong Oktubre. Sagot ni Ellen? Nang tanungin ng isang netizen kung bakit wala si Derek sa kaarawan, diretsyong sumagot si Ellen sa Bisaya na isinalin, "Sinendan naman siya ng imbitasyon, day. Ewan ko kung bakit hindi siya pumunta." Online Bati. Bagamat wala sa party, nagpost naman si Derek ng kanyang taos-pusong pagbati sa anak sa kanyang Instagram kasama ang ilang litrato. Hindi pa rin talaga humuhupa ang usap-usapan tungkol kay Ellen Adarna at Derek Ramsay na tila ba may sariling buhay ang kanilang isyu ng hiwalayan. Sa kabila ng mariing pagtanggi ni Derek at pagpapaliwanag ni Ellen tungkol sa kawalan ng imbitasyon sa ama ng kanyang anak sa kaarawan ni Baby Liana, patuloy pa rin ang paghahanap ng clues ng publiko sa kanilang social media.
Tandaan natin, ang chismis ay madaling kumalat lalo na't sikat ang mga bida. Sa huli, tanging sina Ellen at Derek lamang ang nakakaalam ng buong katotohanan sa likod ng mga haka-haka. Sana'y maging masaya at payapa ang kanilang buhay mag-asawa. Abangan na lang po natin ang susunod na kabanata. At yan po ang pinakabagong kaganapan sa mundo ng showbiz, mga kadiaryo. Maraming salamat po.